Ito ang area ng kambingan ko guys. Yan. Marami ng sagbot guys. Noon, yung problema kami sa mga sagbot, ngayon marami na. Yan oh. Ganda itong pisto namin guys. Dito sa Negros guys, Negros, Sibulan, Negros Oriental. Magatas, Sibulan, Negros Oriental ito guys. Yan ang area ko. Yan ang mga kambing ko. Gusto lang sila dito mag ano. May mga mangga pa dito. Tingnan nyo guys. Ha? Yan, laki. Pag mga tang-init guys, tago yan sila doon sa mga mensinitas at saka yung bye-bye. Bye-bye namin doon. Hanggang doon yan guys, malaki ito. Ito guys ang tinatawag na hagunoy. Gamot daw ito guys. Sinubukan ko na ito. Ininom ko yung gamot niya. Sarap eh. Hagunoy.
Ito ang kuwan ko guys. Napiran. Dami pa kong napiran doon sa kabila. Sa kuwan. Ito lang ang tinirahan sa mga kambing ko. Yan. Ah, guys, shout out pala ako sa mga kaibigan ko dyan nga uh, hilig sa kambing. Sana maka kuwan kayo sa akin, maka-advise kung paano pag-alaga ng mga kambing. Kasi parang kulang pa ang tekniko eh. Kung sino ang may mga kambing dyan, yung alaga ng master na sa kambing, kabisado na, i ano mo sa akin, i, sana i-share mo sa akin yung mga paano pag-alaga ng kambing. Kasi sa akin lang ha, parang kulang pa yung mga experience ko kasi bago pa ako nag-alaga ng kambing. Shout out ako lahat dyan sa mga hilig sa kambing at sa yung mga nagsuporta sa akin. Thank you. Salamat. Magandang umaga.